Sa First Juan four nine, sinasabi, "Tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin." Ang talatang ito ay nagpapakita ng batayan ng Kristiyanong pag-ibig at ang pinagmulan nito mula sa Diyos. Ipinapahayag nito na ang kakayahan nating magmahal sa iba ay nagmumula sa karanasan ng pag-ibig ng Diyos. Ang pariralang, ang Diyos ang unang umibig sa atin, ay nagpapakita na ang pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan ang nagsimula ng lahat. Ang banal na pag-ibig na ito ay ipinakita sa pamamagitan ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Ang walang kondisyong at sakripisyal na pag-ibig ng Diyos ang nagsisilbing pinakamataas na halimbawa at motibasyon para sa mga mananampalataya na magmahal sa iba. Sa pagkilala na ang ating kakayahang magmahal ay tugon sa pag-ibig ng Diyos, itinuturo ng talatang ito ang kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa sa pag-ibig ng Diyos. Ipinapakita nito na ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa pagkilala na tayo ay minamahal ng Diyos, at ito ang nagbibigay inspirasyon at kapangyarihan sa atin na magpakita ng walang pag-iimbot, mapagmalasakit at pangmatagalang pag-ibig sa ating kapwa.